So mga ka-Berks, nandito po kami sa Gdańsk. Tinatawag po itong Stocznia one hundred or Stocznia Gdańsk. Marami pong makikita dito, parang night cafe lang sa Pilipinas. May live music, may D J din, may disco kung gusto mong sumayaw, pwedeng sumayaw. Ito po ay located sa Old Town pero malayo sa Old Town, <laughs> parang ganun po. Parang sa port, yung old port nila. So pwede din kayong pumunta with, with kaibigan nyo or mga ka-office mate nyo. Pwede din kayong umupo kahit saan. May mga siga sila kasi malamig ngayon. So magbaon kayo ng jacket or anong magpapa-warm sa inyo kasi malamig talaga saka mahangin. Wala na pong pamaypay dito. Kuan lang, magpainit. <laughs> So ito po yung makikita nyo mga, mga truck, mga food truck nila. Ito po ay yung parang old port na ginawa nilang parang diskuhan, night cafe. At saka makikita din yung mga graffiti, mga art. At huwag kayo pong mag-alala kasi safe kayo dito. May code nga sila, Angel Drink. Kung, kung feel ninyo na may nagbabanta sa inyo or may, may parang hindi kayo safe, pupunta lang kayo sa bar at sabihin yung o-order kayo ng angel drink. Huwag kayong mag-alala kasi, uh, nakakaintindi sila ng English at sa in general, I mean, nakakaintindi talaga sila. Order ka lang ng angel drink, so, so alam na nila kung anong gagawin para maging safe ka. At sila na din yung parang tatawag ng Uber para makapunta ka na sa bahay nyo or pupun-, uh, makakauwi ka ng safe sa bahay nyo. At kung gusto nyo ng happy-happy, dito din. Maraming mga single boys, sayaw lang kayo ng <laughs> sayaw para, you know, kayo nang bahala. Ang ganda tala, ang ganda ng music saka napasayaw ako. Dito ako sa nakatabi sa nasiga kasi ma- malamig talaga saka ang sexy ko pa. Para pakita naman yung kasiksihan ko. Kasi sayang ang outfit ko. Para di kayo maboring, magdala kayo ng mga friends kasi mas maigi yung may kausap. Kasi boring talaga pag walang kausap. Pag lasing ka na, marami ka nang kausap sa utak mo. <laughs> Ganun talaga. First time namin pumunta dito kasi nakikita ko lang sa Facebook na ganito. Maganda siya, maganda, pero maginaw talaga. Hindi siya maraming tao ngayon kasi, kasi maginaw. Dito sa napuntahan namin, free lang siya, pero may sa kabila din, hindi ko napuntahan, may, may entrance siya forty, forty zloty.
May entrance siya doon, isang tao forty zloty. Pero hindi ko alam, may disco din, may disco at sa parang so ito po ang nakapalibot. Uh, ito, ganito, mga bar, mga drinks, saka may zero alcohol din sila kung ayaw mong ayaw mong ma malasing or nagda-drive ka, pwede din kang mag-enjoy. So walang lasing-lasing kasi walang alcohol yung drinks mo. Pag single ka, kung gusto mong magka, magkaibigan dito, uh, dapat marunong kang mag-Polish kasi hindi lahat ng Polish na young marunong mag-English. So learn ka talaga ng Polish dito. Kasi hindi ka, wala kang ma-friend kasi hindi sila marunong mag-English. Pero marami ding tourist na pumupunta dito, mga British, mga Norwegian, parang Swedish. So parang hindi ka mahirapan maghanap ng mga kaibigan o makakausap. Saka kung magdadala ka ng sasakyan, siguraduhin mo na early ka, early ka darating kasi para may maparkingan ka kasi puno-puno yung, yung parking area pag matagal kang pumunta dito. Kasi ang daming tao. Ang iba din, nagko-commute na lang or nagta-taxi kasi walang maparkingan. Ito po yung loob ng compound or ng ano no, bodega nila. Ang daming mga graffiti, ang ganda talaga. Parang art na lang siya. Oh. Ganyan. Hindi siya masyadong maraming tao kasi sabi nila puno-puno daw ito pag pag ma, maganda yung weather, maganda yung panahon. Pero ngayon kaunti lang talaga. Saka maginaw talaga, maginaw eh, parang walang ganang isayaw pag maginaw. Hindi ka rin gugutomin dito kasi marami din silang pagkain na masiserve. Pero handa mo yung, yung pera mo kasi ma- mahal yung <laughs> gasag nila dito, parang forty. forty, forty zloty or four, nagre-range siya ng thirty to fifty in between yung price. So dapat mag-budget ka ng mga two hundred or three hundred nasa mga range na ganyan or five hundred kasi ang mahal ng mga pagkain nila kung palainom ka, so go. Ma- mura lang. Mm, para sa akin hindi mura yung mga mga drinks nila, pero na, nagpa-party ka eh, nag nag ano yun, nag-i-enjoy ka sa self mo, so go ahead na lang. Oh, ito oh, walang katao-tao. Ma- marami ding tao pero hindi talaga puno. Oh, ito lang. Ito lang yung tao, hindi siya puno. Kasi sabi nila puno. May na-meet din kaming mga Pilipino sa uh, port. Kahit saan talaga ilagay ang mga Pilipino, mga bibo talaga. Mga pakwela sa mga sayawan. Hindi pa sila lasing yan. Paano na kung lasing na? Magtumbling-tumbling. <laughs> Mga seaman pala to sila. Saka nagkuan lang sila. Parang nahay nila ako kasi parang mukha din akong Pilipina. Oo nga, mukhang Pilipina, Bisayang dako. Maganda talaga may, may mga kamit ng Pilipino. Parang namimiss ko din yung magsalita ng Bisaya. Saka kamustahan din kung ano na sa Pilipinas, mainit pa ba or hindi, ma- nag, nagsisnow na ba or wala. Ako lang yung sumasayaw kasi hindi sumasayaw yung kasama ko. Hindi marunong sumayaw. Maginaw po ito. Tinitiis ko lang para makita yung outfit ko. Sayang naman hindi mapakita yung outfit ko. Charos! <laughs> Babalik talaga ako dito pag hindi na mainit kasi, ah, hindi na malamig pala. Ang ganda pala ng tugtog ng mga D J. Sobrang ganda. Napapasayaw talaga yung mga tao pero maliit lang yung tao ngayon, so sayang yung music ng D J. Saka may bar sila doon. Free music po ito, wala, si-, wala silang bayad. So ito po yung entrance patungo sa loob ng bodega. Babush po, subscribe po kayo. Uuwi na kami. Magda-drive pa ako ng twenty-five minutes sa bahay namin. Bye-bye!